Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Sa mga nakikinig po ng kwento ni Romer, eto na po ang pangalawang bahagi ng istorya niya. Sa pagpapatuloy. Dahil sa nangyari sa amin ni Ma'am Brenda, ay hindi ko tuloy naiwasan ang hindi mag-alala. Sapagkat alam ko na kapag nalaman niyo ni Boss Cardo, ay tiyak na bubugbukin ako nito. Ganun pa man, sa isang bahagi ng aking pagkatao ay may galak at pagkasabik pa rin ang aking nararamdaman. Dahil nagustuhan ko talaga ang nangyari sa amin yon. Napapangiti na nga lang ako kapag naaalala ko ang matamis at malalagkit na eksena na naganap sa amin ni Brenda. Kinabukasan, habang papaalis naman na ako sa aking tinitirhan, ay nakasalubong ko ang kinakasama ng aming kapitbahay na si Leslie. Hindi lingid sa akin na may gusto ito sa akin dahil madalas ay dinadala niya ako ng merienda, lalo na ng fishball at kikiam with matching suka pa na may maraming sibuyas. Kainin ko daw lagi yon para mas maging malakas daw ako. Kasabay nun ang palagi rin itong paghawak sa balikat at dibdib ko na tipo bang nagpapacharming pa ito. Romer, busy ka ba mamayang gabi? Ayaw kasing magsindi ng ilaw namin sa kwarto. Baka pwede mo namang ayusin para hindi na madilim sa kwarto namin. Saad nito. Pasensya na Leslie ha, may gagawin kasi ko mamaya. Pwede ba sa ibang araw na lang? Pahayag ko naman sa kanya. Naku Romer, huwag ka nang tumanggi. Ilang beses ko na kasing pinapagawa yun kay Alan. Ang kaso, hindi yata marunong. Kaya sige na, gawin mo na mamaya please. Sabay lambing pa nito sa akin. Napapayag naman niya ako. Kahit na alam kong hindi pa ako sure kung makakauwi ba ako ng maaga mamaya. Inaalala ko pa rin kasi ang nangyari sa amin ng asawa ni Boss Cardo. Baka kasi pagpasok ko ay alam na niya yon at ano na lang ang gawin sa akin nito.
Sige Leslie, mauna na ako ha. Pagpapaalam ko dito. Tanging ngiti lang naman ang tinugon nito sa akin. At pagkatapos ay mabilis na akong umalis para pumasok na. Pagdating ko naman sa trabaho ay nagulat pa ako nang salubungin ako ni Boss Cardo. Kasama nito ang kanyang asawa. Bigla tuloy akong kinabahan at natulos na lang sa aking kinatatayuan. O Romer, mabuti at dumating ka na. Kanina pa kasi kita hinihintay eh. Sabay sabi ni Boss Cardo sa akin na seryoso ang mukha. Bakit po, boss? May problema po ba sa ginawa ko? Kinakabahang tanong ko naman dito. Ha? Eh, wala naman. Ang kaso, hindi mo daw nagawa yung gripo. Tumutulo daw? Pahayag naman nito. Natigilan ako at hindi agad nakasagot sa kanya dahil hindi ko naisip na pupunta ang asawa niya dito. Naku, boss, pasensya na po. Wala po kasi akong dalang pampalit sa gripo niyo. Hindi ko naman po kasi alam na sira yun. Eh kailangan na pong palitan. Pagsisinungaling ko na medyo nauutal pa. Ah, ganun ba? Sige, mamaya bumili ka ng bagong pampalit doon. Pakipalitan mo na agad ha, para matapos na rin ang reklamo nitong asawa ko. Bilin nito sa akin na halatang wala pa namang ibang alam sa naganap sa amin ng asawa niya. Nakita ko namang kumindat pa sa akin ang asawa ni Boss Cardo. Sabay ngiti pa nito na tila may kahulugan. O sige honey ah, uuwi na ako. Pupunta rin kasi ako sa supermarket para mamili ng grocery. Ako na rin pala ang bibili ng gripong ipapalit doon para hindi na maabala pa masyado tong si Cardo. Sige Cardo, hihintayin na lang kita sa bahay. Paalam ni Brenda sa amin na may ngiting tumingin pa sa akin. Pagkaalis ni Brenda ay agad naman akong nakahinga ng maluwag. Buong akala ko kasi ay nabisto na kami ni Boss Cardo at katapusan ko na rin sa trabaho. Lumipas nga ang maghapon ay natapos ko ng normal ang routine ko sa trabaho. Kaya naman bago umuwi ay dumiretso muna ako sa bahay nila Boss Cardo para palitan ang sirang gripo.
Pagtawag ko pa lang sa harap ng bahay nila Boss Cardo ay agad naman akong pinapasok ni Brenda. Dahan-dahan naman akong pumasok sa loob ng bahay nila upang alamin kung nandun na ba si Boss Cardo. Ngunit hindi ko naman nakita ang anino nito. Kung kaya't naisip ko na baka nasa office pa rin niya ang lalaki. Hi Romer, kamusta ang araw mo? Halika, mag-juice at sandwich ka muna para may lakas ka bago mo palitan ang tumutulong gripo namin. Pahayag nito. Hindi naman Brenda, ayos pa naman ako eh. Pagtanggi ko naman sa kanya. Naku, huwag ka nang mahiya. Sige na Romer, magmerienda ka muna. Sige ka, magagalit ako sa'yo kapag hindi mo to kinain. Ang sarap pa naman ng sandwich ko oh. Sabay kagat nito sa sandwich na may pang-akit na tingin. Hindi naman ako nakatanggi pa kay Brenda, kaya pinagbigyan ko na siya. Tutal naman ay gutom at pagod na rin ako ng mga oras na yon. Pagkaubos ko naman sa merienda ay nagpasalamat ako dito at pinuri na masarap ang sandwich na ginawa niya. Napangiti lang naman si Brenda at hindi nagtagal ay nagpaalam ito na maliligo daw muna siya habang pinapalitan ko daw ang gripo nila. Init na init na raw din kasi siya dahil bago daw ako dumating ay katatapos lang niyang maglinis ng bahay nila. Tanging tango lang naman ang naisagot ko dito habang iniaabot ang gripong binili niya. Teka, ikaw ba Romer? Hindi ka ba naiinitan? Baka gusto mong sumabay sa aking maligo para mawala ang init ng nararamdaman mo. Gulat ko namang tanong nito sa akin. Ha? Eh, hindi na po. Papalitan ko na tong gripo nyo para mabilis ko nang matapos. Tugon ko naman dito. Napabuntong hininga na lang ako nang pumasok ito sa banyo. Napaisip naman ako habang nagpapalit ng gripo na muntik na namang mangyari yung pagkakamali ko. Mabuti na nga lang ay hindi na namilit pa ang asawa ni Boss Cardo. Dahil kung hindi, ay baka hindi ko na naman mapigilan ang sarili ko.
Habang gumagawa ako sa kusina, ay nakita ko namang pumasok na sa banyo si Brenda. At tila sinadya nitong iwanan ang pinto ng nakabukas. Kaya naman habang naliligo ito, ay kitang-kita ko ang ginagawa niya. At talaga namang pinainit noon ang aking katawan. Sa tagpong yun ay napatigil ako sa ginagawa ko. At hindi ko natiis ang sarili ko na panoorin siya habang naliligo. Pero syempre, hindi ako nagpahuli sa kanya habang pinanonood ko siya. Kung kaya't nang patapos na ito, ay mabilis na akong bumalik sa ginagawa ko. Na para bang busy-busy ako doon. Paglabas naman nito sa banyo, ay tinanong niya ako kung natapos ko na raw ba ang ginagawa ko. At nagulat pa nga ako nang dugtungan niya yon ng tapos na rin daw ba ako na panoorin siya habang siya ay naliligo. Hindi ko naman alam ang isasagot ko. Hindi ko kasi akalain na nahuli pala niya akong nakasilip sa kanya. Nagkunwari na nga lang akong hindi siya narinig. Nang sa ganon ay hindi ito magalit sa akin. Pero imbes na pumasok na siya sa kwarto niya, ay lumapit pa ito sa akin. At binulungan ako sa aking tenga na, "Pagkatapos mo, ako naman ang gawin mo ha." Tila nanigas naman ako sa aking kinatatayuan. Hindi malaman kung ano ba ang aking sasabihin. Basta pakiramdam ko lang noon ay bumilis ang tibok ng puso ko dahil sa sinabi nito. Kasabay ng paghagis pa sa akin ng tuwalya niya. Nang mga sandaling yun ay hindi naman na ako nakapagpigil pa. At bilang lalaki, ay parang sasabog na ang init na aking nararamdaman. Kaya naman pumasok na ako sa kwarto niya. At sa pangalawang pagkakataon, ay muling may nangyari sa amin ni Brenda. Pareho pa kami nitong tila sabik na sabik sa isa't isa. At hindi na rin namalayan na padating na pala ang kanyang asawa. Kaya nasa ganun kaming sitwasyon nang bigla na lang kaming nakarinig ng tunog ng sasakyan sa labas ng kanilang bahay. At mukhang si Boss Cardo na nga yun.
Hindi naman ako makaalis sa posisyon ko sapagkat hawak-hawak ako ng mahigpit ni Brenda. Kaya naman wala na kaming lusot pa. At baka ito na ang oras na mahuhuli na kami ni Boss Cardo. Hanggang dito po muna ang aking kwento. Sa palagay nyo, mahuhuli na ba kami ni Boss Cardo? Muli, ako si Romer at ito ang kwento ng buhay ko.